Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Oo, kailangang mag-ACOP, Annual Confirmation of Pensioners, ngayong Hulyo kung ang pensyonado ay walumpung taong gulang pataas para hindi maputol ang pensiyon. Narito ang mga importanteng detalye. Sino ang required mag-ACOP? Simula Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang mga sumusunod ay kailangan mag-ACOP taon-taon. Retirement pensioners na nasa Pilipinas at eighty anyos pataas. Mga nakatira sa ibang bansa. Mga total disability, survivor pensioners, at mga dependent na nasa ilalim ng guardianship. Ang iba pang retiree sa Pilipinas, na wala pang walumpu, ay exempted maliban kung may notification galing S S S. Kailan mag-ACOP? Tuwing buwan ng kapanganakan ng pensyonado dapat isumite ang ACOP, at Hulyo na ngayong buwan para sa mga na-schedule ninyo ngayong buwan. Paano mag-ACOP? May iba't ibang paraan depende sa abilidad at kalagayan. Personal appearance sa S S S branch, service office, o piling depository bank. Isumite ang ACOP form at primary o dalawang secondary valid I Ds. Authorized representative. Pwede naman ang guardian o representative. Humingi ng form, I Ds ng pensyonado at representative, at photo certificate kung kinakailangan. Email o mail. E escan ang form, valid I D at chest-level photo holding current newspaper o screenshot ng T V date headline. Kung confined sa hospital, facility, mag-submit ng certification mula roon. Video conferencing para sa abroad. Gamit ang M S Teams, kailangan mag-set ng appointment via email sa S S S. Home visit. Pwedeng humingi ng home visit kung hindi makapunta sa branch. Kailangan mag-email o mag-authorize ng representative kasama ang I D at sketch ng lokasyon. Ano ang susunod kapag walang ACOP? Kung hindi makakapag-ACOP sa birth month, for example Hulyo, isasuspend ang pensiyon pagkatapos ng isang buwan, at maaari pang makansela ang pensiyon kapag dalawang taon na itong suspendido, kaya pinakamainam ay mag-ACOP bago matapos ang buwan. Ang mga gagawin detalye ma-download sa S S S website. Gawing retirement pensioner, isang primary o dalawang secondary, halimbawa, S S S I D, passport, senior citizen I D, voter's I D, direkta sa branch, bank B, sa pamamagitan ng kinatawan C, email, mail, courier D, home visit isama, form, I D S, chest level photo with newspaper, T V date o kagaya ng nasa above upang maiwasan ang suspension. Kung may tanong pa.
Tumawag sa S S S Hotline fourteen fifty-five o mag-email sa corporate S S S branch email gamit ang subject, ACOP Compliance. Buod, bilang walumpung taon pataas retirement pensioner, mandolohiya ang ACOP ngayong Hulyo. Siguraduhin makumplito ang requirements at isumite on time para tuloy-tuloy ang pensyon. Kung gusto mo ng tulong sa pag-fill up ng form o pagpili ng mode, sabihin mo lang, tutulungan kitang i-guide step by step at sanay naibigan nyo ang video ito tungkol sa ACOP filing ng mga S-Pensioner. Please subscribe, like and share for my new video update. Thank you.